Ito po yung malaki. Ito po, malaki to. Uh, one inches by one inches po yung ano niyan, yung mga disenyo dito. Ito yung ginawa natin po buhos yung mga beam niya para yung tambak mapantay na dyan. Tapos flooring. Flooring po dyan. Tapos tiles. Ano po yan? Tapusin lang po natin yan. Yung alo, sayang. Tapos, linis-linis na. Pahinga na. Good morning po. Update po tayo. Update po tayo sa mga nagawa ng mga tropa natin. Sabado po ngayon, kaya libreng tanghalian po tayo kay Ma'am Bambi at saka kay Sir Alan. Kaya ito po ang update natin dito sa Cambasi Project, mga boss. Ayan ah. Last time na po tayo dito. Dito sa bakod, dito sa labas. Ito, si Romantico. Alo.
Good morning po.
Ah, good morning, good morning.
Kasi pap. Pap, pasuyo ko na ito may ito katuklana.
Isang makanyan mo naman.
Ito, naka-plastering na po yung ating isang post rito, tsaka yung mga C H B. Pag natuyo ng konti, pwede nang ano, masilyain ng mga pintor natin. Tapos start na yung ating spandrel ceiling dito sa ano, sa garahe. Ito po, yung spandrel ceiling natin. Wood grain din po, katulad dun sa ano natin, dun sa roofing. Ayan po, ang, ang haba po niya nasa four seventy. Pero itong ano natin nasa ten, sixteen meters po to. Kaya sobra po ng konti. Buo po yan, buo. Diba? Melvin, good morning.
Morning po.
Ayan, pikas. Pikas po yung ginagawa niya dito. Pinopormahan nila yung pikas. Dapat lagyan ng pako dito ha. Pako. Para mag-match dun. Ay, apat na no, pin lights. Ayan no, apat po yan <laughs> dito. Para maliwanag. Tapos yung ating ano, grills dito sa terrace. Ayan. Nakalagay na. Full weight na lang po yan. Tapos pintura. Tsaka doon, lalagyan din daw natin, sabi ni Kuya Emilio, yun dito. Nilalagyan niyang ano ng grills, dito na lang daw dadaan pag pumunta dito sa ano, sa side. Ayan, plastering na rin po yan. Dito. Tapos tiles installation po tayo. Ayan, mga tiles natin. Yo, Mata! Dito si Yamata sa Cambasi Project mga boss. Saka si Rani. Sila yung tile setter natin.
Yun na yun pala.
Ayan, pinuputol niya no. Iba to. Mayroong ano, plastic na ba to?
Opo, meron po. Meron po mga boss.
May plastic po yung ating mga spandrel. Kaya tinatanggal muna nila. Kaya medyo mabagal ang pagkagawa. Ang pag-install niyan. Ayan oh. May mga plastic po. Para hindi magasgas. Kaya may plastic. sixty by sixty po yung tiles natin. Ayan. Uh, marble look. Yan po yung napiling design ni na Ma'am Bambi tsaka ni Sir Alan sa kanilang flooring dito.
Ayan, P V C panel. Tapos yung ano, mga design natin, yan oh. Malapit na, no, Jaw?
Na.
Oh, kasaw muna, kasaw.
Cash out, master! Armocles, cash out!
<laughs> Lahat ng ano, yung mga group, yung mga cemetery boys.
Hmm, mga cemetery boys, cash out kayo sa amin dyan.
Ayan, kasaw daw, sabi ni Jaw Mata.
Cash out.
Yan.
Yaw.
<laughs> Ayan na, ayan na, ayan na si Jaw sa loob, eh. Pagkakasaw pa. Ayan, masilya yung mga grills natin. Ito yung pagmasilya natin, ha? Bago. Yako. Autofine quick drying, ano. three to eight, ano, ano ba? Polyester putty. Yan po yung magandang pag, ano, pag masilya sa mga grills. Ayan, masilya tayo. Ito. Tapos yan, epoxy primer ang i-apply natin para matibay. Tapos automotive enamel, yan, pinaka-final niya. Bye-bye.
Oo.
Matrabaho na, no, Jay?
Sa ano?
Mm.
Alam sa
three four by three four po yung mga tubular natin. one point five po ang kapal. Tapos bubutas na lang dito yan, oh. Ayan, C R. Ito. C R na lang po. Yung tile setter natin, ano po yan, diretso po dito yan sa, sa kwarto. Tapos to, palilinis natin yan, ha, bye. Maraming kalat. Para makapag ano na si Master dito. Cabinet. Ayan. Ah, good morning, Kuya Media.
Ah, good morning, good morning. Alan, good morning.
<laughs>
Ah, nagpapagawa ko ng bulong ng saging. Kay Magno.
Ayan, may, may libre tayong tanghalian mga boss. Ayan, libreng tanghalian na naman, Sabado, payday. Maraming maraming salamat, uh, Sir Alan, tsaka kay Ma'am Bambi.
Merienda ko lelo tayo.
Dito sa Cambasi Project. Nano ka na? Nano yung ano natin, merienda natin?
Ah, merienda lelo tiklop.
<laughs> Ayan.
Kaskal ng tiklop.
Eto, tiyempong-tiyempo si Yamada. O Yamada, tiyempong-tiyempo ka sa libreng tanghalian tsaka merienda, no?
Oo.
O, pasalamat ka muna kay Sir Alan tsaka kay Ma'am Bambi.
Salamat, Sir Alan. Sa kay Mama B.
Ano?
Kay Mama B.
Nano?
Ah,
Galing na.
ayan, salamat daw sabi ni Jao Mata sa mga, sa libreng tanghali tsaka merienda. Yan, luto ni Kuya, Kuya Emilio, si Ate Marlene.
Ate Marlene, Ate Marlene.
Lelot itlog. <laughs>
Napakasarap.
Ayan, ganda oh. Tama na, gumaganda na na.
Opo, boss.
Tapos pag napinturan na lahat yan, tap, at saka yung mga ilaw niyan, maganda, maganda yung bahay na ginagawa natin kay Sir Alan. Simple lang, pero elegant, ano? Di ba, bay? Ano, inano mo? Ah, bay. Melvin, wag mong i-ano, nabibiyak yung ano, wag mong igilid. Wag mong igilid, oh. Yan, lagyan ng pako po yung mga pikas natin para matibay. Tapos, kung pwede pang yun ito, babatong konti, no? Kahit na yung tira-tira kasi may, may ano to, may tiles yan eh.
Dadamay ka na.
Mm. Mm. Boss Eddie, mukhang malungkot ka. Anong pera? Ayan. Malungkot si Boss Eddie ah. Ah, ano? Kulang sa gin o sobra sa gin?
Walang pera. Butas ang bulsa.
<laughs> Butas sa bulsa daw.
Wala na. Wala akong makapa kahit, kahit piso.
<laughs> Malapit na yung Pasko. Ah, <laughs> makakaroon yan. May mga sobrang tiles mga boss, papapalit natin. Ito. Saka bili po tayo ng fluted panel dun sa Pitas Macabebe Project.
Ayun ako pa hinahanap ko.
Dun sa additional nating ano design, yung sinira, sinira ni na master doon. Fluted panel daw yung pinalalagay nila doon. Kaya bili muna po tayo sa ano, sa palit, saka papapalit na rin po natin. Yan, dito na tayo sa bilihan ng ano, fluted panel. Ah, Ninyo, shout out.
Hey, boss. Good morning, boss. Good morning.
Ayan, si Ninyo, ang batang <laughs> magbabalik ni Ninyo.
Pagbabalik. Pagbabalik ni Boss Mac T V.
Ito, mga fluted panel po dito. Yung malaki. Ito po, malaki to. Ah, one inches by one inches po yung ano niyan, yung mga design niya dito. Ito yung ginawa natin noon. Ito. Yung sa T V console natin ito. Sabi ni Ate I D, yung daw malaki.
Ito malaki to. Yun mga ano lang yun eh, mga
Marine laminated. Marine laminated.
ano lang to, mga three fourth inches.
Plywood na nakalaminate.
three fourth. Yan, mahigit one inches po yan.
Pag pala, yung kahoy makinis.
Ah, wala din.
Te, fluted panel.
Ganyan lang yung ano.
Ah.
Alin po dyan?
Ito ay malaki.
Yung ganito hindi kayo nagbebenta ba yun?
Welcome. Libutan tayo na.
Yan. Check natin kay boss. Ano, boss.
Oo. Baka may damage.
Baka may damage daw.
Malayo pang biyahe, baka
<laughs> Lulusin pa tayo sa tubig.
oo, dadaan pa tayo sa lubog.
<laughs> Bali-bali yan ha.
Hmm.
Yan.
Walo boss na.
Ano to? Makapal to. Hindi tulad ng unang binili ko na maliit yun.
Eight panel.
Kaya lang, medyo mahal ng konti to. Kasi lumaki na.
Oo.
<laughs> Okay.
Walo boss no. Okay, tatayo mo lang ng ano.
Ayan, okay na mga boss.
Panel. Wow.
Yan, yung fluted panel natin. Nandito na, ano master?
Yes, tuloy-tuloy na.
Yan, dyan natin lalagay yan, no? Dito. Tapos glass. Ito glass to. Fluted panel. Tapos tiles daw na white na meron siyang ano design. Ah, hanap din po tayo ng mga tiles dito yung binigay na design ni Ate I D sa atin. Tapos pa ano ko na to, pa pipintura ko na to, masilya.
Pakaya mo pumutok mo.
Ayan na. Ah, unti-unting gumaganda ang project na ito sa Vitas Macabebe. Tapos yung mga amba. Final coat na sa Duco paint, Duco finish. Yan. Yung ano, pinag-grout ko na kay J R, yung mga tiles natin dito. Tapos mag-grout niya, pwede natin install yung mga ano, water closet tsaka yung shower. Tapos pa susukat na natin yung shower enclosure na temper, temper glass. Pero pa pa papipinis ko pa yung ano dito, yung kisame sa mga pintor natin.
Boss tang adhesive.
Yung baba si Di, kareto, mas malapit sa inyo.
Ayan. Ay mga boss, yung ano natin, yung tiles sa wall dito, thirty by sixty. Nandito tayo ng sample. Makikita mo kay Mader pare ha, kung ano yung gusto niya.
Ah, kung ano yung ma-approve dito, boss.
Baka yan, no? Abig dito, no?
Malamang ito yung pinakamalapit na kulay.
Ayan, para dito. Diyan natin lalagay. Tapos yung sa flooring, in-order ko pa yung kulang yan. Kung meron pa sila.
Dito, eh, tatest na natin to. Ayan. Halos nakalahati na po yung tambak natin. Tapos nakabuhos na yung mga biga natin. Tinutuin po natin pinabubuhos yung mga biga para yung tambak mapantay na dyan. Tapos flooring. Flooring po dyan. Tapos tiles. Tataas pa yan.
Ah, tiyak kay.
Jeffrey.
Basta pa.
Ah, cash out.
<laughs>
Cash out dyan mata.
Bata.
<laughs> Ah, si Jeffrey. Bagong tropa, no Jeffrey?
Ano pa dito?
Hmm. Okay, trabaho? Okay.
Talagang nang
Yan, dito tayo naghahalo para pagbuo sa mga tie beam natin. Ito, natambakan na rin po to. Baka susunod pwede nang magiba. Ito muna yung pinaasinta ko. Yan dito. Para matambakan na rin yan. Ano po to? C R. C R yan. Tapos ito yung pinto ng room number three. Saka dito, room number two. Master bedroom. Yun. Bali tatlo po yung ano, kwarto. Dito. Ito. Gagawin na lang natin yung ano to, uh, safety tank. Pinagagawang safety tank din po itong dating C R para dalawa yung, yung safety tank natin po sa negro. Pati na natin sa flooring, yung, yung kanyang ano, slab or buos. Ayan, nakaasinta na rin po yun dito. Tapos, pinabubuhos ko na yung mga poste para matambakan na rin to. Kahit na umulan nun, kahit na bumaha, di na mabali mga tropa natin. Kaya pinauna ko naman yung mga tambak. Kahit na umulan bumaha, wala tayong problema. Bago tayo magiba. Ayan, pwede na tayong magiba niya pag natambakan na to. No, Nick? Pwede na yung magiba, no? Sa susunod.
Ano pa?
Kuya, yung pangbuhos ito sa mga wall footing. Ayan, buhos. Biga. Para sa flooring. Dito, asintada. Asintada ni Nick. Ayan, C H B five. Yung ang asintada natin.
Si Tari kay Tatay Bustos.
Na?
Tatay Bustos ha, tatagal.
Tatagal.
Oo.
Totoy Bustos.
Oo, kay kay.
Oh, shout out niya kay Totoy Bustos.
Ginto.
Shout out niya kay Totoy Bustos.
Nga pala eh, ma... May natin bagla.
Kanino?
Eh, kay yung bagyo.
Yung bagyo. Hmm. Kanya.
Dapat yung alala na ako. Papatlangan na ako.
<laughs> Bakit lang yan? Tot, yan pare.
Atin na pong dilit. Palay na.
<laughs> Totoy Bustos yan bala na.
Derek. <laughs> Tapos dito, dito naghahalo si Jeffrey. Doon tayo dito, Jeffrey, ha. Ayan. Ito, mabubuhusan din to. Para yung tambak natin, pwede na rito. Bali, ito yung pinakalikod niya. Tapos pwede silang maglalagay daw sila ng dito ng dirty kitchen. Dito sa likod. Pwede pa dito, maluwang pa, oh. Tsaka C R. C R pa. Pwede nang gibayin yan. Susunod na araw. Para malinis na. Tapos gawa natin ng ano si Ate Maria dito. Ng bahay, bahay kubo. Bahay daw para meron muna siyang matitirahan dito habang ginagawa natin yung kanilang ano, bahay. Tambak na naman. Tapos na yung ating buhos tie beam. Kaya tambak muna yung mga tropa natin. Ayan, yung si Ate Nora. Yung mga meron natin. Ah, meron pa tayong ano, meron po tayong subscriber dito.
Papasok po kami ng ano, construction.
Yan, si Ate Feli. Oh, shout out.
Hello! Magko-construction ako.
<laughs> Yan, dito lang po siya, dito malapit lang kaya sa, sa project natin. Ano po siya, classmate ko nung ano, nung elementary. Ah, <laughs> ito. Ah, wala pa rin kupas. Maganda pa rin, no?
Oy, perfect na yan.
<laughs>
Diyan ka tumama.
Ano po siya, dyan lang yung bahay niya, kaya palagi siya rito. Bali, kumare ni Ate Maria tsaka ni kakamag-anak ni Ate Nora.
Kamag-anak.
Yan susunod, siya, siya, uh, siya naman magpapagawang bahay, ano?
Wish ko lang.
<laughs> Ayan. Tapos tambak na rito.
Ay, mo rin niya kasi tanganako ya tanggap mo ni.
At saka dito, tambak na para uh, pagka natanggalan na to, konti na lang yung tatambakan natin dito sa Kanigwan Project.
Ay, pagawa.
Yes.
Ano?
Katiya kay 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 Pampanga.
Ano ba?
Kailangan ko yung dalak yan eh. May pagawa.
Yan, tam tambak tayo na, tambak. Yan. Si konti na lang po yung tambak natin. Pero order pa rin po tayo para dito. Marami pa, marami pang kakainin na tambak ito. Hindi pa man nakalahati.
Ito. Yung C R natin, ayan. Naka ano na. Nakasinta na C R. Tapos yung pinto rito, dalawa. Kwarto. Kwarto. Saka yung master bedroom, ayun. Tatapusin lang po natin yan. Kung alo, sayang. Tapos, linis-linis na. Pahinga na. Mag alas tres na po. Hanggang alas tres na po kami ngayon, Sabado. Kaya yung iba nagliligpit na. Ah, Jeffrey. Hmm. Para malinis, niligpit, no, Arnel?
Hmm.
Para sa susunod, maliwalas yung ano natin sa Monday. Yung paligid natin, mga boss. Ayan. Yan po yung update natin dito sa Caniguan Project. Mga nagawa natin, mga boss.